Wala namang problema sa isang automatic transmission kahit naka-drive kayo at nakaapak kayo ng matagal sa preno, di naman masisira yan. Pero kung gusto nyo mapahinga yung paa ninyo, like for example, talagang matagal bago umabante yung sasakyan ninyo, pwede nyo namang ilagay yan sa neutral. Then, i-handbrake nyo lang para makapagpahinga rin naman yung paa ninyo. Kasi yun nga, pag masyado rin napagod yung paa natin, pwedeng lumuwag yung apak natin sa preno at baka hindi natin mamalayan, eh umaabante na yung ating sasakyan. Pero kung few seconds lang naman yan, okay, like mga one minute, eh okay lang yan, stay mo lang sa drive at iapak mo lang sa preno. Pero kung mga more than one minute, three minutes, or five minutes, mas okay na i-neutral mo na lang at i-handbrake para makapagpahinga ka rin as driver. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question, new driver daw siya. At ang problema niya is, yun nga, pag naka, uh, nas, nakatigil daw siya ng matagal, okay lang daw bang nakaapak siya sa preno and nakadrive? Wala daw bang masisira sa kanyang sasakyan o mas okay daw bang mag-neutral na lang? Okay. Uh, dito sa scenario na to, no, sa mga automatic transmission, ng automatic transmission kasi, kumbaga pag nakaapak ka naman sa preno, eh hindi naman yan aandar, no? Pero yun nga, nakakapagod pag aapak tayo sa preno na napakatagal, lalo na kung stop and go, o sabihin natin mga five minutes na dire-diretso nakaapak tayo sa preno, minsan lumuluwag yung apak natin eh, o mapapagod yung paa natin. So ang advice ko mga paps, no, kung sakaling sa tingin niyo naman ninyo, eh matatagalan bago kayo umabante, mas okay na ilagay nyo na lang sa neutral yan, tas i-handbrake nyo lang para naman makapagpahinga, makapag-relax-relax naman yung inyong paa. Kasi yun nga, no, pag masyado kasi matagal yung apak natin sa preno, it's either mapagod yung paa natin na pwedeng lumuwag yung apak natin sa preno. Eh sa mga automatic, pag lumuwag yung apak mo sa preno, may tendency siyang umabante. So baka tamaan mo yung nasa unahan mo, baka hindi mo namamalayan, eh uh, sabihin na natin umaabante ka pala, umaabante ka na pala. Pero sa akin na, personally, on my rules, no, sa akin lang to, ah, personal. Kung alam ko yung traffic light mga two minutes bago mag-green, okay? Or sabihin natin after two minutes bago ko aabante, eh nag-handbrake na ako. Okay? Kumbaga, para makapagpahinga naman yung paa ko kasi ang tagal ko nagda-drive eh, sa maghapon, 'di ba? So at least yun na yung pahinga. Now, kung alam ko naman na mga tipo mga thirty seconds lang naman yan o less than a minute, hindi ko na, hindi ko na binabago. Kumbaga, nasa drive na lang siya at nakaapak na lang ako sa brake pedal. Kasi pag paulit-ulit din kasi natin siniship yung ating gear, syempre may stress din yan, no? Meron din yung certain stress sa ating shifter. Uh, unlike nung naka, naka-drive ka lang, so minimal lang yung stress. Hindi naman masisira yung transmission natin dyan sa ganyan, Paps, kasi created naman na ganyan yan. Okay? So yun mga Paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea. No problem. Kahit maghapon kayo nakaapak sa preno kung kaya ninyo. Pero kung akong tatanungin, kung sabihin na natin more than two minutes na tingin nyo titigil kayo, mas okay na i-handbrake nyo na lang at ilagay nyo sa neutral.